Yo, what up, what up, what up mga pare ko, kamusta? Ayo, kamusta? Magandang hapon sa inyong lahat mga pare ko. At uh, check muna ulit natin ang panahon. Ay, naku po.
Ah, grabe, lakas ng ulan.
Pambihira naman mga pare ko, lakas naman ng ulan na to. May laro pa naman mamaya, opening sa liga. Pero wala kaming laro, sila lang. <laughs> To, check natin ang tambayan mga pare ko. Nako, ay talaga namang walang awa to. Kita nyo, puno ang tambayan natin. Ano na naman kayang platapormang pinaplano ng mga ito? Bay puno eh. Ayaw magsiuwian eh, ulang-ulan na. Hmm. Ay talaga nga.
Uy! Woohoo! So, mga tropa natin. <laughs> Nag-aantay ng kainan. <laughs> Kayo na ba tayo kakain? Saan tayo kakain? Open gate na ba? Open gate na! <laughs> Yun, may program pa pala. Mamaya pa open gate. <laughs>
Ito nga mga pare ko, at pupunta kami ng birthday yan. Ah, matinding uh, kainan to, di bukas ito mga pare ko. Kaya pupunta kami doon sa bandang uh, ibaba lang, doon sa may uh, Pilipa. Oh, <laughs> ito mga tropa. Kaya pala sila nag-aabang doon sa ano, sa tambayan kasi nga yun ang inaabangan, yung hudyat daw eh, kasi may ano pa pala, may program. Kaya pala sila mga nakatambay pa doon, hindi pa napunta. Eh ngayon may hudyat na, pwede na raw kumain, kainan na. Kaya ito, papunta mga tropa, oh. Sumama na rin ako syempre. Buti na lang at natsyempohan ko paglabas. <laughs> Kaya pala ang dami nila doon, oh. Ito na nga, sabay-sabay na, ang dami, isang buhos, oh. Ayan, may mga sasakyan, oh. Dito lang din yan sa amin eh, oh. Ayan na nga, hindi na nahiya, oh. Mga nakapambahay lang eh, sige. Diretso, oh. Ayan, oh, Jardin de Pilipa. Ayan, dito kami kakain, oh. Dito ang venue, marami kasing umano dito eh, mga nagaganap na venue, mga dibu, kasal, yan, ganyan. Kaya ito, punta kami dito at uh, aalamin namin kung uh, talaga bang kainan na. Ito na, at nalalapit na nga sa pintuan, oh. Ito si Kap. Mukhang tapos na si Kap kumain na. Nakasalubong pa namin. Ere, dire-diretso lang kami dito mga pare ko, yo. Ang dami ng tao sa loob, oh. Ba, ay saan ba kami pepwesto nito? Ito mga pare ko, may pila pala dito. Ayun, oh. Nakapila kami dito, tapos papuntang kaliwa, papunta doon sa ano, sa mga pagkain, oh. <laughs> Grabe, may pila. Ang dami kasing ano, ang dami kasing tao. Ayos na, nasa magandang pwesto na, oh. Ayan ang mga tropa, pilang-pila, oh. Ayan, hanggang dulo. Ayun, ang panauhing pandangal, oh. Parating na. <laughs> Yan talaga inaantay. Si Mang Road. Oh, ito. Naka-ready na sa pila. At ako'y babalik na sa pila at baka naman masingitan pa, oh. <laughs> Ito mga pare ko, nandito na tayo sa may bandang pintuan, no? Aba, parang nakikita na natin ang totoo. Oh, ito nga. Mahabang ano pala to, ikot. Ito pala talagang doon na simula tapos ayo, papunta doon sa kabilang dulo. Ayun, doon pala pagkain. Kala ko pagpasok ay kainan na. Hindi pa pala. Pipila pa talaga ng mahaba, oh. Pero iba-iba na ngayon at uh, ang importante ay nasa loob na, oh. Pero haba pa rin talaga ng pila mga pare ko, oh. <laughs> Oh, ito nga, oh. Oh, si Juan nahiya pa. Ayaw yata makitang nakapila. <laughs> Ayun, mga tropa. At naando na nga. Nakalapit na sa may plato, oh. Malapit na kami. Mukhang mga gutom na gutom na talaga eh, oh. Ayun, si Buga, oh. May bit-bit na, uh-huh. <laughs> Mga gutom na gutom na talaga, oh. Sige, diretso, sandok na maraming kanin, aba. Ay, saan pa ba at ganun din naman eh. Bilis at gutuman ng tropa rin sa likod, oh. Mga road, abay, ayaw agad, salukin na salukin. Hmm. Bay, huy, kapabagal naman ang mga are. Aba, ay gutuman na eh. Bilsit, nilabasan na ng menudo ay, oh. Aba, ayun, wala nakapila doon sa tatlong ano, putahe. Ayos na, nandito na tayo sa plato mga pare koy. Sasandok na tayo ng mahiwagang kanin. Oh, eto po, ay palagay ho. Aba, huy, lagay na menudo at gutom na, oh. Ba, ang kanin ay parang hindi makakatalo ng pusa. Oh, isa pa, salyukon mo pa. At talaga namang kulang yan, ayoko niya isang yan. Ito, gusto ko, ano ba ito, kare-kare, ayoko niyan. Ay, ito, yan, karne. Oh, lagay. Ay, madam, paano po? Pasabaw po ako ng ano, sa kanin. At talagang yan ay gustong gusto ko at paborito eh. Yan, salhukin niyo po. Salamat, madam. Ang inyo pong iyan, ayoko po niyan. Nakaw naman, bakit naman wala ng rebosado, madam? Yan pa naman ang favorite ko. Ay sige, lagyan na rin yung durug-durug na yan. Pampalasa na rin yan. Salamat ho. At ako'y babalik na lang pagka ako'y nabitin ho. Salamat. Ay, kita nyo naman kung gaano kaaga pa rin mga aray, oh. Aba, ay talagang kagaganda ng pwesto eh. Naunahan pa talaga ako. Ako ba naman pabagal-bagal eh, oh. Aba, ay kumpleto sila. Wala ngayon ako mapwestohan, oh. Sige, hapit. Hmm, dahan-dahan lang ho, at baka naman mabitalo ka ni. Oh, yan. Dali ho kayo. Ba, pwede hong bumulos at maaga pa. Marami pang tira. At hoy, tingin-tingin muna kayo. Oh, ayan ho, ang aming pagkain. Oh. Aba, talagang video-video muna at para lang ipakita na kumakain. At ito ho, at kami ho ay pauwi na. Oh, at nakita ko lang itong ating mga butihing uh, ano dito. Butihing ka barangay, oh. At talaga naman mga busog na rin sila, oh. Salamat ho. Pauwi na ho kami, mga pare ko. At uh, busog na. Yung mga naon na naando na sa tambayan malamang. Oh, ito ho. Pauwi na kami mga pare ko, oh. Full walking distance lang na may kalapit-lapit eh. Ho, yantayin niyo ako, ba? Ay talagang ay sobra na. Pagkakatapos nyo, eh, hindi na kayo nag-aantay. Ito na mga pare ko, oh. Talaga namang inata na yan, oh. Sa sobrang pagkabusog ho. Hmm. Salamat ho. At talaga namang napakaganda ng hapon na ito at nabusog. Buti na lang ito't nakalabas. Salamat ho sa inyo. God bless.